Magandang buhay. Tapos na siyang namulaklak. <laughs> Ayan, sikip na sikip na siya. Diba? Kaya ililipat natin siya ulit. Ayan. Diba? Pasensya na kayo sa mga ano, tunog ng mga eroplano ba yan? <laughs> Malapit kami sa ano, kampo. Pa-practice sila. Hmm. Para ano, mas dumami yung kanyang sanga. At mas marami ang kanyang bulaklak sa susunod. Hmm. Malaya na siya. Yan. Sunod natin to sila. Natuyuan na. Palulusugin natin. Palusugin natin sila. Yan, nagpapaalaman yung mga kapitbahay namin. Sa harap ng bahay namin, ano lang yan. May estisalon kasi. Kaya pasensya na kayo sa tunog ng sasakyan. <laughs> Uy, may isa pa. Yan.
Sayang. Hanggat ang buhay pa yung ugat, palulusugin ko yan. Sunod na taon, sobrang malusog na to. Promise. <laughs> Nasikipan na siya kasi sa paso niya. Kaya parang tuyot. Nasasakal yung mga ugat. Ayan. Ang ganda-ganda ng bulaklak kasi nito eh. Pink siya. Parang ganito din. Ayan, kaya hanggang dito na lang. Salamat palagi sa suporta at panonood. Magandang buhay sa lahat. Magandang umaga.